What's up guys, Master Dryx naman. So ngayon uh, may service tayo dito sa may Santa Barbara Heights. So ito yung setup natin, dalawang powered lang and dalawang sub. So ito yung mga equipments na gamit ko.
So, Broadway. Yan. So, Broadway na ampli. Abno, gino. Yung kasama ko. Siya yung nag-refer ng service ngayon. So, shout out kay Joseph Magupoy. So, ito yung uh, gamit ko ngayon, uh, Broadway na V X twenty, Broadway na mixer, and Broadway na E Q din, and syempre Broadway na microphone.
Alright, thank you so much, Jean and Moira Argonzaga. And next, let's have here
So, sa powered mixer natin is Broadway din. Yung sub natin na ginagamit is Broadway na two K watts.
Alma Keisha Smile Casiple.
So, dalawa yan. So, yan yung gamit natin, uh, lahat Broadway except sa ano, sa laptop. Wala. <laughs> So, nag-ano siya ngayon. Uh, eighteen candles. Uh, partner Joseph. At ng kain pag may soft drinks na katabi. Yan o. Soft drinks ang lahat. Kakain. Best part ng service, kain.
And then, kami Okay, so thank you so much, ladies and gentlemen. Let's give yourselves a round of applause. So, hindi naman, pero mga ba?